Ngayon, tuloy-tuloy po, wala raw executive session na ibibigay dito kay Alice Guo. Wala na raw executive session.
Hindi na pwedeng, hindi na siya pwedeng magtago ng kung ano-anong impormasyon.
Wala na.
Hindi. Tatanungin siya. Ang problema lang, yung mga tanong ng ibang mga senador doon, eh talagang hindi niya sasagutin yon. Maniwala kayo.
Maski sa executive.
But I'm my executive, my whatever. Eh, kaso na siya eh.
Oh, yun na nga eh.
Ano ba?
Oo, gwa. Pero may sinabi siyang pangalan, eh yung pala eh Chinese name na hindi kilala. Hindi kilala yung pangalan na yun.
Yes, may speculation lang si Senator Jinggoy na ito ay Taiwanese, na ganito, gano'n. Meron siyang gano'n speculation.
Paano yan? So, wala.
Eh, paano yan? No?
Wala pa raw, hindi na raw. Palagay ko, mamamatay na tong istorya din ito. Hihintayin na lang natin yung kaso mag-develop. Ngayon, bailable ba yung kaso niya? Doon sa Tarlac. Meron siyang arrest warrant doon eh.
Meron siyang graph yun eh. Graph.
So, saan siya ikukulong?
Diyan muna siya sa custodial center.
Nandun siya sa Senado?
Dapat ilagay na siya dyan sa... Nasa Senado siya at silang dalawa ni Sheila Guo.
Oo nga eh, may question din na ganyan.
Meron. May question yun.
Saan siya ikukulong ngayon? Doon sa Tarlac.
Pero binigyan na hindi, pero nagkaso na rin tungkol sa iba.
Nandun yung kaso niya eh. Sa ibang lugar.
Ibang
Pero walang arrest warrant yun.
baka mag-issue na yan.
Baka mag-issue na rin.
Hindi. Parang baka meron ng ganun eh. May effort na ganun na mag-issue na.
Aha, ng bagong, okay.
May pleading na ang mga prosecution.
Sabi po ng ombudsman, yun daw Regional Trial Court sa Capas, Tarlac has exclusive jurisdiction over the cases filed against Alice Guo. Ang warrant of arrest daw ng Senado cannot be superior to the warrant issued by the Regional Trial Court.
To the
Yan po ang opinion ni Ombudsman Samuel Martires, ni Uncle Sam, na dating Supreme Court
ni Uncle Sam. Supreme Court Justice.
Justice yan.
Ay, Associate Justice, yes.
Associate Justice yan.
Tsaka sandigan din siya.
Ang pwede rin daw pong gawin ng Senado para sa kanila nakapini dyan, eh i-request yung Capas.
That's the only way. That's the only way you can do that.
To present the Alice Guo kapag kailangan nila. Hindi pwedeng permanenteng nasa kanila. Finally, the voice of reason. <laughs> Kala kasi na senador, oo.
Meron din kami.
Ha? Hindi ka.
Oh, West din kami.
Oo, West din kaso. Eh, kami ang ano rito eh, boss dito eh.
Oh.
Oo.
Hindi ho kayo West.
Oo.
Iba yun. That's the third branch of government. Separate yan.
Okay. So, settled na yan. Hindi ho Senate ang mangingiral. Pero baka questionin kasi yung sinasabi ni Sam Martires, eh. Questionin ng mga senador eh.
They can go to the Supreme Court.
Ayan.
Yan.
Kasi senador kami.
So, eh, pwede ba?
And the public has the right to know.
Right to know. Yan. Yan.
Yan. Wala na karapatan ang iba pa.
Iba pa.
Kasi nung nauna po, tutuloy ko lang yung tungkol doon sa sinasabi ni Uncle Sam. Walang ibang ano dyan, kundi ay ang Regional Trial Court.
Exclusive yan.
Yung Senate cannot be superior to the warrant issued by RTC.
Exclusive. Di aras.
Kaya ako lang po nabanggit yan dahil bago ito, si Senator Model, nagagalit dapat daw immediately nung nakuha ng NBI at PNP at na dinala sa Manila, dapat daw immediately ibinigay sa Senado.
Hindi sa PNP Custodial Center.
Hindi daw.
Hindi.
Nagagalit ha.
Kasi kami lang. Kami lang.
Yan!
Ay merong na-issue at that time, ha? At that time na kinukuha siya. Kami lang nang nakapag-issue ng
Criminal na pala ngayon yun kapag ano.
warrant of arrest.
Ah.
Binalikan, actually binalikan sila eh.
Eh wala na po eh. Naubos na yung sigla ng hearing nyo na yan dahil wala naman nangyayari.
At saka binalikan sila kasi binalikan sila because even before Alice Guo was taken into custody and dinala sa Pilipinas, nag-issue na rin yung Capas eh.
Kailangan ng... Oo, binalikan sila. Yan. Ganito po bale ang sinasabi ng mga senador. Pag may sinabi si Alice Guo during the hearing, at hindi ayon sa kanilang paniwala o opinion o hinala or haka-haka or whatever, sasabihin nila, hindi sila naniniwala na sa sinasabi ni Alice Guo.
Wala. Walang katotohanan yung mga pinagsasabi mo.
Halimbawa, oo, na wala raw Pilipinong tumulong sa kanila, yung mga ganyan, everything.
Wala silang hindi sila naniwala doon.
Oo. Eh ngayon po wala ng value yung inyong opinion. Dahil may kaso.
At least.
May kaso na. Okay?
So dapat yan, facts na ngayon.
Hindi na opinion.
Case build-up na. Hindi, wala na pong bisa yung inyong opinion dahil hindi na tungkol ito sa Senate hearing. May kaso na.
Nagke-case build up din ho kami.
Ano yung kinase build-up nila?
Kasi tinitignan ho namin kung itong ginawa ni Alice na ito ay mayroong kapabayaan ang iba't ibang government agencies.
Ayun. O, edi yun ang inyong atupagin. Hindi yung hindi kayo naniniwala.
Hindi si Alice. Ang gawin niyo, yung mga government agencies.
Yun.
Yung ba sinasabi mo, Pareng Conrad?
Oo. Oo, yes.
Ayun.
Oo.
Yung mga government agencies ang ano, kung gusto ninyo, eh tanongin niyo, bakit nabigyan ito ng ano, ng birth certificate na may pagka-fake 17 years after.
Tsaka bakit sentro dun sa pagtakas niya yung hearing? Eh di ba mas malaki doon ang problema natin sa Pogo? Paano nga lumaganap yan? At sinong at anong mga organized crime ang kasi malamang kung organized crime yan, hindi po titigil yan kung ba meron sinabing ban.
Sino nagpapatakbo niyan?
Ang presidente natin, titigil na yan.
Si Presidente, wala. Mag-underground lang yan, tapos na yun eh.
Sorry, hindi naman titigil lahat yan.
No, parang sa Amerika,
Yun ang kailangan natin malaman. Paano natin?
parang sa Amerika, parang Conrad, eh, yung bang mga mafia <laughs> sa New York, halimbawa, wala, maski na pinaghuli pa lahat yung mga yon.
Hindi titigil yan.
Nandyan na naman sila. Eh kasi nga lucrative na operation yan eh. Way of life na ng mga tao yung mga ibang ganon.
Oh.
Ngayon,
At saka kung organized crime sila, ayan po ang kanilang reason for being.
for being.
<laughs> Gumawa ng organized crime.
In other words, nagtayo sila ng korporasyon. Yan.
Kaya, kumaga.
Yan. <laughs> Business yan eh.
So, matitigil ba yan kakahearing nyo tungkol doon sa escape? Di ba dapat yun ang mas malaking problema? Yung organized crime, matuntun. Doon sa US, pag meron mga ganyan, pinatatawag mismo yung member ng organized crime. Naalala mo, yung mga
Na nagle-legitimize. Oh.
alleged mafia na leaders, pinatatawag po yan sa Kongreso at doon sila ginigisa.
Alleged mafia. Oh. Mm. Mm.
Eh, dito sa atin, isang tao lang. Eh, ano na nangyari doon sa organized crime?
Ano, eh,
Eh, yung PAOCC, ano na? Ano na ang ginagawa ng PAOCC? Sila yung Anti-Organized Crime Commission.
oh, nasan yung mga sinasabi ninyo na mga talagang nag-finance, nagsuporta, nakipag-usap sa inyo at lahat? Dineport na ba ninyo yung mga yon?
Yun.
Oo, may...
Tingnan nyo ah, ano, at human trafficking. Hindi pwede isang tao lang po yan. Pag, anong offense na sinasabi nila, anong violation? Di ba human trafficking?
Qualified.
Tingin nyo isang tao kayang gawin yung human trafficking? Kung hindi ba organized crime yan? Yan din po, by the way, ang kaso na na-file ngayon kay Cassandra Ong at saka mahigit 50 pang ibang POGO executives. Ang nag-file niyan ay ang PAOCC.
So mayroon silang listahan na ng mga tao. Nasaan yung mga yan ngayon? Yan ang importante. Are they being monitored? Are they in some form of ano?
Non-bailable, qualified trafficking. Ang tagal nito. Bago. Inaabot pa ng kasakot-takot na gulo. Sino ba talaga pinoproteksyonan nyo?
Baka nakalabas na.
Bago
Yung
na file yan. Ngayon lang po eh. Human qualified
53 na yan. Yung 53 na yan, baka nakalabas na.
Kahapon po, nag-file ang PAOCC sa DOJ laban kay Ong at saka mahigit 50 pa. Okay, yung pogo nila dyan sa Porac, Pampanga. Kailan ba na-raid dyan?
Oo.
Ilang buwan na?
2 months. 2 months ago.
2 months lang? Hindi, pare. Yung Porac?
2 to 3 months.
Ganon?
Oo. Kasi yan yung nag-atubili pa sila dahil nagbigay ng <laughs> withdraw yung warrant eh, ng judge.
Binidraw yung search. My God.
Dyan sa Malolos. Oh, yan yung ano pa sila eh. Mga 2 to 3 months. Yan na.
Oo.
Laman na yan ng ano.
14 daw po nag-issue ng affidavit. 10 doon eh foreigners. Based on that, nag-file sila ng human trafficking. Yan. Yan. Ito po yung mga nakidnap. Ito yung 10 nationals. Matibay.
Nandiyan sila.
Di ba? Matibay.
I hope they're here, ha? Yung mga yan.
Yung 10 foreigners?
Yung 10.
Oo nga, ano, baka umuwi na.
Baka mga pinadeport yan.
Eh, paano yun?
Eh, yun na nga. Hindi, eh, ibig sabihin ko, yan yung sinasabi natin palagi na case build-up, paring Conrad. Eh, okay, magpa-file tayo. Walang ibig sabihin yung nag-file na yun. Kung yung mga witnesses, yung mga talagang nakakita ng krimen na yan, ay nawala na.
Eh, saka, pero may tanong daw. Ito po yung tinanong ng mga periodista eh. Bumilib din ako doon sa mga periodista. Ba't ang dami naman? Mahigit 50?
Yung kinasuhan dyan sa Porac lang yun. Ha?
Yan yung mga nahuli.
Ah?
Yan yung mga nasukol.
Lahat sila yung may kasalanan sa human trafficking, yung 15.
Hindi, involved sila. Yung iba victims.
Involved.
Yung iba victims. Yung iba sila nag participate sa human trafficking.
Ang paliwanag po ng DOJ, kasi yan daw qualified human trafficking. It's a complex crime. Magmula daw yan doon sa creation ng kumpanya. Ano, kasama si Harry the Caller?
Kasi, hindi malayo.
Magmula daw sa creation ng kumpanya. Kumbaga, kaya kayo nag-create ng kumpanya, kasama na yung operation ng human trafficking doon.
Kung nandoon ka sa articles of incorporation, kasi pogo at saka human trafficking.
Ah.
Kaya nga tinitignan nila, baka yung SEC, tignan ninyo kung ano yung mga nakalagay dyan na incorporators. Baka sakali mahanap dyan yung mga
From the start daw, yung korporasyon na tinayo nila, eh meron ng criminal enterprise na ano, oh.
was meant. Was meant, was meant to be a criminal enterprise.
Grabe. Kakatakot to, pare. Hari. Papa! From the start, illegal na po daw yung kanilang
Intention. No matter what the articles show.
okay. Ha?
<laughs> No matter what the article show. Kasi nakalagay doon.
Kaya napakadami daw po na mahigit 50 eh. So lahat yung ikukulong, no bail?
Hindi, ano yan, i-arrange sila, may degrees.
May degree.
Oh.
So hindi lahat yun.
Hindi lahat yun.
Hindi lahat. Okay. Okay lang. Okay lang sa akin yun.
Sa bagay, pag ang pag-uusapan, eh, saan sila dadalhin? Parang, eh, 46 buildings yung Porac eh. Di ang dami doon. Kanya-kanya sila.
Doon sila ikukulong.
Oh, pwede silang ilagay doon. Di ba? Pwede sila ilagay doon.
O ngayon, saan ikukulong to si Cassandra Ong?
Nasa ano, in the meantime, nandyan siya sa house.
Non-bailable yan.
Nasa detention siya sa house.
Eh si Alice Guo, sa Senate pa rin.
Sa Senate. Oh. Hindi, dapat yung mga courts na will have to move eh.
Take over. Ang gulo na po ng legal quagmire yan.
<laughs> Sabi ni
Based on the belief of senators lang. Yan ang problema. Pag hindi mo na kumbinse yung senador, patay ka, kulong ka. Ganun ba yon? Ganun na ba tayo ngayon? Nakakatakot ata tayo ngayon. Sa Cavite, 700 plus million pesos worth of shabu. Pare, sa Cavite raw nahuli police operatives. Larry Martin Didel, tsaka si John Ray Estrella. High value targets po. Yan, nahuli illegal drugs. Buy bust operation.
Diyan sa Imus, Cavite. Ang lalakas ng loob, ha? Ang laking amount nun, pare, ha? Pahawak-hawak mo, mahigit 100 kilo ng shabu, eh.
Hindi pa rin tumitigil yan nga sinasabi natin habang merong ano, hindi titigil yan.
Kasi nga, organized crime talaga yan, eh. Hindi talaga titigil.
It's an enterprise.
O, kamukha yan, drugs, illegal na nga yan, eh.
No, wala.
Di ba?
It's an enterprise.
Sobrang delikadong business, eh.
Pero meron pa rin.
Oo. Pero hindi titigil, eh. Di ganun din yung pogo.
Enterprise nga eh. From the very start, it was meant to be an enterprise. When you say enterprise, a lot of things happen.
Okay.
Ganun yun.
At saka yan, eh, kung nandoon na sa Imus yan, ready for distribution na yan. Di ba? Paano nakalusot yun? Ganon din daw yung mga hinuli ng
Alam mo naman marami nakatago pareng Conrad. Kasi di ba trinetrace nga natin, yung nahuli sa Mexico, yung nahuli sa Abad Santos, diyan sa Tondo, yung Alitagtag, o di marami pa rin yan.
sa Tondo. Yun sa Alitagtag.
Yung mga sinabi nila na nahuli doon sa mga lifter, eh hindi nga rin natin alam kung nasaan yung disposition nun eh.
Lifter, di ba yan yun daw kay Michael? Ha?
Oo.
Yan yung kay Michael Yang.
Ayan, oo. Hindi rin natin wala pa rin tayong malinaw anong disposition nun.
Malinaw.
Sinunog ba yun o nasaan ba yan?
Nasaan na ba yun? Oh.
Yung ganong klase.
Oh, ano, baka na-recycle, oh.
So marami. Maraming umiikot ngayon. Oh, marami.
Ah.
Kasi wala naman tayong idea kung ano nangyari.